Alam mo bang napakasarap ang ating recipe sa araw na ito? At ito ay napaka-unique at kakaibang recipe po ito. Alam ko hindi mo pa ito nagagawa. Kaya kung interesado ka sa video na ito, panoorin mo hanggang dulo para malaman mo kung paano ito gagawin o paano ito lulutuin. At napakadali lang pong sundan ang recipe na ito. Madali lang po itong lutuin. Kamusta, mga nanay? Welcome back sa aking bahay. Ang isi-share ko naman sa inyo ngayon ay kakaibang recipe. Ito ang ating unang ingredients, ang kinayod na niyog o sa Bisaya nito ang tawag ay sapal. Kadalasan, kapag nakuha na po ang katas nito ay itatapon na lang. Well, ito ang gagawin natin. Ito lang naman ang mga ingredients natin. Sibuyas, kamatis, bawang at carrot. I-slice lang po natin itong maliliit at ang carrot naman ay gayurin natin ito. So ganyan na po ang hitsura niya kapag tapos na po natin itong i-process. At yan na po, ibukod natin yung katas ng niyog at ibukod din natin yung kanyang laman. At ito na ang susunod nating gagawin. Ilagay natin ito sa malaking mixing bowl. Pero depende na sa inyo kung gaano karami ang laman ng niyog. At isunod naman natin ang carrot. Depende na rin sa inyo kung ilang pirasong carrot ang gagamitin ninyo dito. At pagkatapos, isunod na natin ang ating mga sangkap, kagaya ng sibuyas, bawang, at kamatis. Ito ay nagdepende na rin sa inyo kung gaano ito karami. Ganyan na po ang itsura nito at maglagay tayo ng chicken cubes. Depende na sa inyo kung anong pangpalasa ang gusto ninyong ilagay. Black pepper, kaunting bitchin at kaunting asin. Paalala lamang po, depende po palagi sa inyo kung ano po ang gusto ninyong panglasa. At pagkatapos nating ilagay ang pangpalasa sa ating recipe, isunod naman natin ang 3 kutsarang cornstarch. Yes, lalagyan po natin ito ng cornstarch. At pagkatapos nito, isunod naman natin yung harina. At kung sa tingin ninyo ay kulang pa po ang cornstarch at harina na inyong ilalagay, pwede po kayong magdagdag para magiging maganda po ang resulta ng paghalo natin ito. Kailangan po talagang madikit siya. At pagkatapos, maglagay tayo ng 2 pirasong itlog. Pero kung may marami kayong itlog, mas masarap kapag marami ang ilagay, tatlo o apat. So ganyan, haluin na po natin ito ng mabuti para mag-mix po ito. At ito naman ang susunod natin gagawin, maglagay tayo ng mantika. Pero depende na sa inyo kung gaano ito karami. At unti-unti na po natin itong ilalagay. Yung sakto-sakto lang po sa kanyang sukat. Hindi po masyadong malaki at hindi po rin masyadong maliit. Ang tinatawag natin dito ay tortang niyog. So ngayon ka pa lang nakakita sa ganitong recipe. O di ba, kakaiba ito. Kaya wag basta-bastang itapon lang ang kinayod na niyog. O sa Bisaya naman ang tawag nito ay sapal. Dahil pwedeng-pwede po itong magiging ulam. At the same time, pwede rin itong magiging snack or merienda sa hapon. Kaya Ito ang recipe na isi-share ko sa inyo. Napaka-unique at napakadaling sundan kung paano po ito lulutuin. At alam mo bang napakasarap? Paalala ko lang palagi po, kapag po nagluto kayo ng mga ganitong recipe, dapat pahinaan lang po natin ang ating apoy dahil madali po itong masunog. Magiging tutong po kapag mag-overcook po siya. Kaya hinaan lang po natin, nasa medium heat lamang po. So depende na sa inyo kung ano ang gagawin nyong sawsawan o gagamitin. Kasi ako, ketchup lang ang ginamit kong sawsawan dyan. Pwede kayong gumawa ng sawsawan na may suka at pipino. O di ba perfect partner yan? So ayan, napakasarap ang ating ulam nito. At the same time, pang merienda na rin. Kaya ano pang hinihintay mo, itry mo na ang ganitong recipe. Magugulat ka talaga, sobrang sarap at crunchy. Hanggang dito na lang po ang aking recipe sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Huwag mo naman kalimutan ibahagi ito sa iba para maraming makaalam. God bless and more power. Amping kanunay!